So ayan na guys, dito ulit tayo sa tabing dagat kakain ng champorado. Ito na lang sigurong pananghalian ko guys. Mahirap kumain ng walang ngipin. Ah, ito yung ano ko guys, harapan ko oh. Ayan, it's low tide today. Ayan. Makalat sa tabing dagat. Soft food muna tayo ngayon guys. Ito ang aking champorado. Diba? Napaka-fresh ng hangin. Nangangamoy habagat na naman guys. Tsaka may saging din ako. Oh. Oo. Sige. Start na tayo. Ayan na guys. Mahirap kumain walang ngipin guys. May kokwa daw ito guys. Yung kakao. Tapos ano ba yun? Tablea. Ewan. Sakit ang ngipin guys. Thank you for watching.